Hello mga beshi! So ngayon tuturuan ko kayo paano pag-transfer ng pera gamit ang iyong Bdo mobile banking sa inyong Gcash account. So meron ako dito dalawang version ng Bdo mobile banking. So isang old version tsaka isang updated na version ng Bdo mobile banking. So eto ang aking old version. So ayan, fingerprint yung gamit ko pang open dito sa aking old version na Bdo online banking. So click mo lang yung update later. So ayan, magiging front ng ating old version. So kaya ako nag-download ng new version ng Bdo online banking or yung updated na online banking kasi mapipace out na sa August 19 ang old version na Bdo online banking. So kailangan mo nang mag-install ng bagong Bdo. So ayan, pag click mo yan, yan ang magiging front ng ating new version na Bdo online banking. So mag-start na tayo. Ayan, click mo lang yung other banks and wallets. Then click mo yung send to. So piliin mo kung anong bangko ang papadalahan mo o kung saan mo papadala. So dahil Gcash ang papadalahan natin, click lang natin yung G-Exchange or Gcash via InstaPay. So double check lang natin kung Gcash talaga yung napili natin. So hanapin uli natin yung Gcash. So ayan, click mo lang yan, G-Exchange, Gcash via InstaPay. So next is account number, yung Gcash number ng papadalahan mo, tsaka yung account name. So sa Gcash ko lang din naman to ipapadala sa sariling Gcash ko. So lalagay ko lang dyan yung Gcash number ko tsaka yung pangalan ko. Das amount, kung magkano papadala mo. So 1,000 ilalagay natin sa Gcash ko. Then send from, kung saan manggagaling yung funds mo. So dahil sa savings ko manggagaling, so click ko lang yan. And then maglagay ka lang ng notes. So kahit anong notes ang ilagay mo, okay lang. So ang nilagay ko dyan is funds. So ayan, kapag okay na, click mo lang yung send. So bago natin click yung send, check muna natin yung Gcash natin kung magkano yung laman. So ayan, lahat ng apps ko is puro fingerprint yung mga gamit ko kasi ang hirap mag-type. So easy-easy lang kasi pag fingerprint, didikit mo lang naman yung daliri mo. So ayan na yung ating Gcash. Charan! So 00 balance yung laman ng ating Gcash. So walang kabalance-balance. So magta-transfer tayo ng 1,000 dito. So balik na tayo sa ating Bdo online banking. So ayan, makikita mo 10 pesos ang charge. So yung 1,000 magiging 1,010. So sa old version na Bdo online banking, 25 pesos ang charge nito. So maganda dito sa new version kasi 10 pesos lang. So kapag okay na, confirm mo lang, fingerprint ang pang-confirm mo. And then yan na yung resibo. So ayan na. Makikita mo successful na, may notification na tayong na-receive na okay na daw yung sinend natin or transfer natin sa Gcash natin. So ayan, makikita mo yung resibo. Nakalagay dyan, sent money to, sent from, amount, service fee, total amount, tsaka reference number, and then invoice number. So, nung last time nag nung kaka-download ko lang nitong new version ng Bdo online banking is hindi na transfer kasi kailangan pala mag-antay ka ng 24 hours bago mo magamit yung new version na or yung updated na Bdo online banking. So ayan, makikita mo na transfer na natin yung 1,000 pesos sa ating Gcash. So ayan, balik lang tayo sa ating Bdo online banking. So kung gusto mong i-save to, click mo lang yung favorite para next time pag nag-send ka ulit sa Gcash ng iba or sa Gcash mo, hindi mo na kailangan pa mag-fill up pa ng form. So ayan, click mo lang yung favorite, save as favorite. Then ayan yung information niya. Lalagyan mo lang siya ng favorite <laughs> nickname. So na bulol pa. So ilalagay ko lang dito is Gcash ko. So para kapag marami akong nakasave dyan sa favorite ko is hindi ako malito. So kapag okay na, click mo lang yung save. So ayan. So ganun lang kadali yan. So ayan, automatic na siya na nakasave. So check lang natin kung nakasave na siya. Click mo lang yung other banks and wallet. So manage favorite. So ayan, click mo lang yung send money to other banks and wallets. So pag inopen mo siya, yan na siya, naka-automatic save na siya. So kapag nag-send ka uli sa Gcash mo or sa Gcash ng iba, is hindi mo na kailangan pa mag-fill up pa ng form. So ganun lang po kadali mag-send ng pera or mag-transfer ng pera. So mababa ang charge fee dito, 10 pesos lang. So ayan, nabawas na yung pera. So ayan yung transaction history natin. So makikita mo dyan, 1,010 yung nasa unahan. So ganun lang po kadali mag-transfer ng pera gamit ang ating bagong or updated na Bdo online banking. Thank you guys. Bye-bye!